Ito kay... Ay, binato nila dito eh. Ano yan? Alam mo kayo yung tubig yan? Hindi, man, hindi ko naman tubig yan eh. Tubig ng kapitbahay. Ay, hindi to kay ano? Knock knock?
Hindi.
Oh. Sige. Naka... Kanino kaya ito tsinelas? Oh. Oh, oh. Pangit. Ano nga? Hindi ba? Kaya hindi maasenso sa Pilipinas, oh. Puro, puro plastic. Kahit, oh, puro, puro plastic kahit saan. Ay,
Yung ganda-ganda mo, tapos umuwi kang fresh, tapos nag-ano ka ng basura na sa kanal.
kaya hindi mo. Um,
<laughs> Ang puti-puti niya, ganda-ganda niya. Tagapulot na basura sa kanal. <laughs>
pwede ba yung mga nagpakain ng candy tapon sa basura? Pawis na pawis na po ako. Nakuha ko na po lahat ng basura, madam. Kaya bumibili ka sa akin ng candy, ang supla-suplado mo, pati ba naman yung pagmamasura ko, pinapakialam mo? Malinis na po yan.
Ano ba naman to? Tamang basura naman para magtapon. Dito nagtatapon sa kanal na yan.
Mm.
Ay, nako.
Ma'am, nalinis ko na po.
Hindi malinis eh.
Ayan. Ayan po, nakuha ko, oh. Ay, dapat matanggal na yun, oh. Ay, sabay, kunin mo yung bakal. Nandito. Tapos, kunin ko yung mga to. Ang dami, dami, oh. Kakat na to dito. Tapos, kumukonti.